Nag-order kami para kay nanay, yung gusto niya, chow pan with toppings niya ay ano, siomai. Yan lang. Bumili lang kami ng gamot. Dito kami sa Rob. Not feeling well ang lola nyo. Yan. Kaya, pasensya na sa nakayanang premiere. Ito na lang. Ay, Diyos ko po. Ba't uso ngayon ang sakit? Ang daming may sakit sa amin. Ang daming may sakit. Ingat-ingat tayong lahat. Hmm, mamaya inom agad ako ng gamot kasi may lakad pa man din kami. Ang sama ng aking pakiramdam. Kakatapos ko lang din maglaba. Ayan. Thank you, Ma'am Maria, sa always support, sa lahat ng aking mga friendship hinayupak, pamilya hinayupak. Ayan. Always, thank you. Sobrang laking tulong niyo sa aming mga YouTube YouTuber. Ma'am Wenny Nalagan, shout out. Ma'am Minerva Inesa, shout out. Yan. Mga taong hindi ko malilimutan sa aking pagka-monetize. Yan. Always. Hindi nga eh, ayos sa mami. Kuritin ko belat mo eh. <laughs> Mamaya muna. Si Dodeng Daga. <laughs> Sana bumalik. Ayun. Wala na. Naruto. Ba, si Bayman. <laughs> Bayo. Thank you. Tara. Mga... Oo. Baka mo to, ikot-ikot mo. Mascot, ano, yung princess. Dito si Spider-Man. Si Naruto. <laughs> Si Naruto. Sige na. Tapos na kami bumili ng gamot. Bibili lang daw si Mukbang ng pagkain niya. Neng, upo ka muna dito, Neng. Hintayin mo na ako dito. Ang bigat eh. Saglit lang naman ako. Diyan ka lang. Order ko lang si Mukbang at kami uwi na. Bumili lang kami ng gamot. Thank you, thank you.